Isang napakagandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po ang ating mestiza F1 na ampalaya kung saan sa ngayon ay inuulan na. So ganito karami ang bunga, no. Nakakatuwa mga kapwa ko ka-farmers, no, hanggang dulo. Sobrang daming bunga. Oh. Parang bunga na lahat ang ating makikita. So tingnan nyo. Yan. Okay, so hindi lang isang linya mga kapwa ko ka-farmers ang may ganitong karaming bunga. Lahat na linya, sobrang daming bunga. Okay, so ang variety po ng ating ampalaya, ito po ang Mestiza F1. Yan po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating mestiza. Hintik sa bunga. Oh, parang dumidilim sa bunga mga ka-farmers, no. So Mestiza F1 po ang malakas at saka Galaxy Max F1. Subok ko na po ito sa maraming beses mga ka-farmers. Kahit saan tayo lumingon, sobrang daming bunga. Ayan. Gidala lang mulching ang daan.
Ito di anak ron ko. Kuha ko di anak ron ni.
So umpisa namin ngayon ang pagpipitas sa ampalaya. So ito po ang daan namin sa gitna para kung meron kaming kunin sa dulo, madali lang pong itong malapitan. Okay, sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, kung bago ka pa lang sa aking munting YouTube channel, pakicheck lang po, no, simula sa pagpunla hanggang sa pagtatanim. Kung ano man ang mga ginagamit ko, pwede nyo gayahin, pwede namang wala, o pwede namang hindi, wala namang mawawala sa atin, di ba? Okay. So yun lang. Simpleng paraan lang po ang maibabahagi sa inyo, no, mga ka-farmers. Okay, so samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo ang ating mestiza. Okay, so ang kagandahan po ni Galaxy Max F1, matibay po siya sa cracking kahit pa umuulan. So si mestiza naman sa mainit na panahon maganda din siya, pero pag maulan tapos kulang sa kapun dyan, madali lang po itong magka-cracking. Pero ang atin kahit sobrang laki na, oh, maganda mga kapwa ko ka-farmers, oh. Yan. Sobrang ganda ang mga bunga. Sobrang ganda, sobrang dami. Yan. So nakakatuwa mga ka-farmers. Kahit mura lang, pero dahil sa dami, oh, sobrang tuwid, malaki, makintab.
Oh. Okay, so samahan niyo ako, no? Alin sa dalawang variety ang gusto niyo? Mestiza ba or Galaxy Max F1? So Mestiza, malaki, matangkad. Si Max naman medyo ano lang siya, pero sobrang daming bunga mga ka-farmers. Kung tingnan niyo parang dumidilim sa bunga. Ay, hindi po ito magpahuli si Galaxy Max. Kaya nga, kayo na ang bahalang mamili kung alin sa dalawang variety ang gusto nyong itatanim. Mestiza ba o Galaxy Max F1? Kung ako ang tatanungin nyo, yung dalawang variety mga kapwa ko ka-farmers ay palagi kong sinasabay. Okay, pakicheck lang po sa aking mga ina-upload sa YouTube. Oh. So yun po mga ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. God bless.